Yun, what's up mga kanonoy? Panibagong vlog na naman mga kanonoy, panibagong fishing adventure na naman ang ano natin ngayon. Ngayon, mangingitang pa rin tayo mga kanonoy. Kaya mga kanonoy, oh, si Idol Biling nag-aariada na naman. Oh, si Idol Billy Boy. So yan mga kanonoy, una sa lahat mga kanonoy, salamat tayo sa taas mga kanonoy na binigyan tayo ng maliwalas na panahon mga kanonoy. Inshallah mga kanonoy, bigyan din tayo ng masaganang huli. Yun mga kanonoy, sa mga hindi pa nakasupport sa aming channel, sa hindi pa nga nakasubscribe, mga kanonoy, humihingi tayo ng suporta na isubscribe ang ating channel. At i-like and share na rin mga kanonoy, comment na rin kayo mga kanonoy sa ating comment box. At saka mga kanonoy, hit nyo na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga video na i-ano pa natin, i-upload natin ng mga fishing adventure natin mga kanonoy. So ayun mga kanonoy, update na lang tayo mamaya kasi mag-aariada na tayo mga kanonoy. Ayan o. Yung kitang na pusit yung pain namin mga kanonoy. Kitang si Idol Benny. Si Idol Billy Boy. So ayan mga kanonoy, update na lang tayo mamaya. Ayun mga kanonoy, malapit na tayong matapos. Ayun mga kanonoy. Na. Tapos na tayo. Yung buwan mga kanonoy, oh, mataas pa. Time check mga kanonoy, alas 4 pa lang.
4 pa lang.
Oo. Alas 4 pa lang mga kanonoy. Mga kanonoy, oh. Lagay na kami mga kanonoy ng ano, buya. Para sa dulo. Ito na ang dulo mga kanonoy. Ay, mga kanonoy. Yan, binitawan na mga kanonoy. Ayan na. So mag-aantay lang tayo mga kanonoy ng mga ilang ano pa. Minuto eh, bago mahila. Ang pamain kasi namin mga kanonoy, pusit. Kailangan madilim pa maaryada ang ano na yun kay ang pusit mga kanonoy, parang glow in the dark yan. Nag-ano yan, na umiilaw sa ilalim mga kanonoy. So ayun mga kanonoy, update na lang tayo mamaya maya. Kano, pag naghila na sila. Naghila na kami pala. Ayan mga kanonoy. Billy Boy, oh, nag-aarya pa nung PC natin para dun sa ano, huli sa dulo ng kitang natin. So ayun mga kanonoy, mamaya update update na lang tayo mga kanonoy pag ano, pag naghila na kami. Medyo maya maya pa yon. Okay mga kanonoy.
Ayun mga kanonoy, medyo paliwanag na. Maghihila na rin kami mga kanonoy. Batak na kami. Mga kanonoy, sa idol. Ganun na siya. Hila na siya. Medyo madilim-dilim pa mga kanonoy, oh. Ayan. Pero paputok ng silangan mga kanonoy, oh. Alas 5 pa lang mga kanonoy. Maya-maya putok ng silangan yan. Team puti talaga mga kanonoy. Medyo malaki to mga kanonoy.
Na.
Hoy! Ano to?
Kanuping.
Kanuping mga kanonoy, oh. Kanuping. Ayos mga kanonoy. Pang-ulam agad. Kanuping mga kanonoy. Unang huli, kanuping. Bisugo. Basta mga kanonoy, puting-puti yan. Bisugo yan.
Grabe magpa ano nang
Bisugo. Bisugo mga kanonoy.
hindi ito bisugo.
Ay, hindi.
Sniper.
Sniper mga kanonoy.
Buhay na buhay pa talaga.
Buhay pa. Sniper mga kanonoy, laki. Kalahating oras lang yung kanonoy namin ano, iniwan. Yan mga kanonoy, oh. Marami pa. Mga kanonoy. Oh, bisugong malaki. Ang ulam-ulam na mga kanonoy, may pambigas-bigas pa. Makabili tayo ng bigas mga kanonoy. Mga kanonoy ito. Ayun oh. Sunod-sunod na to mga kanonoy. Pambigas-bigas na tayo mga kanonoy. Uy, ano yan?
Hagmay.
Bisugo mga kanonoy.
Sniper. Ay, hindi.
Ulpot.
Ulpot. Ulpot mga kanonoy. Ito, malaki ito mga kanonoy. Pambigas-bigas na tayo mga kanonoy. Buhay na buhay pa mga kanonoy. Laking bisugo. Ay, hindi.
Pagmay.
Hagmay pala.
<laughs> So,
<laughs> Grabe laki ng bisugo. <laughs> Mali pala mga kanonoy. O, mali tayo. Alam niyo na mga kanonoy, hindi pa natin kabisado yung isda eh. Yung mga madalas lang natin nakakain yung kilala natin. Yan mga kanonoy oh. Ayun, ulpot. Ulpot mga kanonoy.
Tigas.
Tigas ah.
Tigas-tigas ka pa ah.
Tigas. Mga kanonoy, fresh na fresh talaga. Biyaya ng dagat.
Ulpot.
Ulpot mga kanonoy. Ang laking ulpot mga kanonoy oh. Oh.
Lapo yan sa Tagalog eh.
Oh, lapo.
Labo.
Dati, tinignan ko yan sa mall.
Oh.
365.
Mahal yun. Mahal talaga yan sana.
Dati pa yun.
Oo.
Nasa 2012.
Mahal talaga yung isda na yan.
Mahal yan, kaya lapu-lapo yung tawagin.
Oo. Yan yung hinahain sa mga hotel eh. Lapo.
Skabitse. Mahina na, hina na ang agos.
Ah, mga kanonoy, marami tayong pambigas-bigas. Pagi. Ay, alam ko pagi. Hoy, ulpot pa rin mga kanonoy oh.
Ulpot pa rin.
Ulpot pa rin.
Okay.
Eh, mga kanonoy oh. Ulpot pa rin. Ulpot mga kanonoy. Ay mga kanonoy, dalawa. Ay, bato pala isa.
Kasama pang quad.
Kanuping mga kanonoy. Kanuping. Kanuping mga kanonoy. Kala ko mga kanonoy, dalawa.
Maganda talaga pag isang pahay, di ba? Kumakain talaga ng isda.
Oo.
Yun mga kanonoy, daling bisugo. Daling bisugo ka. Dali ang bisugo. Mga kanonoy oh. Medyo paumaga na mga kanonoy. Dali kang bisugo ka. Bisugo mga kanonoy.
Kain ng bisugo pag mamisugo. Si Albert kahapon may mga bisugo eh.
Oo, aga ng kain ng bisugo kahapon. Yun mga kanonoy, dali kang bisugo ka. Mga kanonoy oh. Bisugo. Bisugo mga kanonoy. Ng ulpot mga kanonoy ah. Ay hindi, kanuping mga kanonoy. May kanuping mga kanonoy oh. Oh. Kanuping.
Ano? Yes.
Tigas mga kanonoy. Kanuping, laki. Yun mga kanonoy. Ayan tayong tatlong kanuping na tayong dali natin mga kanonoy. May pambigas-bigas na talaga tayo. Ayan mga kanonoy. Ayan na naman. Ah, si Idol Billy Boy ah.
Akin natin. Ganun na.
Sa kanya mga kanonoy ang buya. Siya na ang bahala <laughs> Siya na mga kanonoy bahala sa buya.
Buhay lang tayo.
Akala ko isda mga kanonoy. Ayun yung birador ng buya ng ano mga kanonoy.
Oh.
Sige.
Oh, batang.
Ang
Batakin niya yung mga buya mga kanonoy. Yung buya mga kanonoy, yun yung nilalagyan ng bato para lumubog yung kitang namin mga kanonoy. Ayun yung ano na. Yun yung isa sa master of the band ng kitang mga kanonoy. Si Idol Billy Boy. Ang mga kanonoy. Ayun mga kanonoy. Bisugong maliit mga kanonoy. Meron ditong mga nangitang dyan mga kanonoy kanina. Nawala na mga kanonoy. Baka yun. Ayun. Dito mga kanonoy, pusitan yan dyan hanggang doon. Kaya sa sunod na buwan mga kanonoy, mamusit kami.
Itong mga kitang na to mga kanonoy, maliit lang. Maliit lang to na taga. Ayan kawil mga kanonoy. Ayan. Pero kapag ka malaki mga kanonoy doon, malapit tayo doon sa may drilling, sa Malampaya. Punta doon mga kanonoy. Ayan. Ano yan, doon yung areahan na malalaking kitang. Doon mga kanonoy. Pero ito, dahil maliit lang yan mga kanonoy. Ano lang yan? Dito lang yan sa malapit. Yun, bisugo. Ano na, bisugo. Nadali mo ang bisugo. May pang-ulam na, may pambigas-bigas pa. Pwede na sa pwede mga kanonoy. Mga kanonoy, bisugo mga kanonoy.
Malaya tayo sa areada.
Bisugo to mga kanonoy. Oh. Medyo malaki-laking bisugo to. Bisugo.
Putong nakakadakawin.
Kawil namin mga kanonoy medyo luma na. Kasi ano to, yung sa tagal na mga kanonoy, na ano, kinakalawang na rin yung kawil. Kaya pagka malalaking isda kanonoy, pagka yung talagang ano, hinila, napuputol mga kanonoy. Napuputol yung kawil. Yun. Kanuping mga kanonoy. Tawag sa Quezon yan mga kanonoy, baraka.
<laughs>
<laughs>
Baraka, kanuping rin yan.
Kanuping din ba? Kala ko baraka eh.
Tag 150 ang benta doon.
Ano, nakakita ka yan doon?
Oo, ginalako.
Yun. Bisugo mga kanonoy, kinain na naman ng pusit. Inuunahan tayo ng pusit mga kanonoy. Hinahatian tayo.
Parte rin.
Sniper mga kanonoy. Oh, sniper. Sniper yan mga kanonoy. Iyon, bisugo. Kitang-kita na talaga mga kanonoy. Oh. Bisugo mga kanonoy. Bisugo yan. Pang-ulam-ulam na mga kanonoy.
Ayan.
Pambigas-bigas pa.
Kanuping! Kanuping mga kanonoy. Bisugo. Okay mga kanonoy. Taba ng mga bisugo mga kanonoy. Yung pagtatanggal ng isda na yan mga kanonoy, mahirap. Mahirap yun. Pag hindi ka marunong mga kanonoy, talagang mahirapan ka magtanggal. Lalo na mga kanonoy yung ano, masasakit mga katinik, katulad ng mga danggit. Pag di ka marunong mga kanonoy na magbaklas nun, talaga, tinik ka, masabitan ka talaga mga kanonoy. Laki ng pakol mga idol, oh. Oh? Oh, ano? Laki ng pakol. Grabe mga idol. Laki ng pakol. Mga idol. Mga kanonoy, oh. Kanuping. Ay, hindi. Ano nga pangalan niya?
Baga, tagaan. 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 Ito ang parang agmay.
Okay. Tayo mga pang-ihaw mga kanonoy, oh. Dami na. Mga kanonoy. Oh, bisugo. Ano pa mga kanonoy?
Kinagat, buhay pa, kinagat.
Kita niyo ba yung mga... Ay, bato pala yan mga kanonoy.
Yan sa ilalim.
Sa ilalim mga kanonoy, oh. Mga kanonoy.
Ilalim mo, may
Ayan mga kanonoy. Bisugo na naman. Talagang action cam eh. Oo. Uy, putol na ang buntot mga kanonoy. Kinain na. Magandang action cam talaga yan.
Bisugo. Maliit lang mga kanonoy. Maliit na bisugo lang. Ito, malaki to. Mga kanonoy oh. Ah, bisugo din.
Sabit-sabit, bisugo.
Bisugo mga kanonoy.
Galing. Bigat.
Ang malalaki to mga kanonoy oh. Pulpot mga kanonoy. Pulpot siya kanuping.
Maya.
Ha?
Pulpot sa kamaya.
Ah, maya. Pulpot mga kanonoy. Ayan oh. Oh. Maya. Ganun mga kabiling. Ayan mga kanonoy oh. Ayan oh. Ah, grabe.
Maya-maya.
Maya maya mga kanonoy. Ayan oh. Laki. Ang laki mga kanonoy. May pangbigas-bigas na. Ano nga yung tawag yung ano? Yung kulay dilaw na ano, palikpik? Yan.
Hagmay.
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 Yan mga kanonoy oh. Hagmay. Hagmay mga kanonoy. Ano? Hagmay. Bisugo. Bisugo mga kanonoy. Bisugo mga kanonoy. Hagmay. Yan mga kanonoy. Sunod-sunod na yan mga kanonoy. Oh, hagmay.
Pagi pala yung nag-hila doon.
Ay, pagi.
Kala ko, isda na malaki.
Pagi mga kanonoy. Hagmay. Yan mga kanonoy. Marami na din tayong ano, pang bigas-bigas. Kaso lang may pagi tayo mga kanonoy. Bawal man yan hulihin mga kanonoy.
Bisugo mga kanonoy. Kadagdag man talaga sa pambigas-bigas mga kanonoy. Ito, medyo malaki-laki na ito mga kanonoy. Ayun oh. Uy, kakainin na rin ng ano eh, pusit eh.
Meron na sa sugat.
Oh, kakainin na ng pusit mga kanonoy. Yun oh. Sniper mga kanonoy na malaki.
Ay, kuha mga atin kay
Sniper. Pang bigas-bigas na mga kanonoy, sniper. Si Idol Billy Boy mga idol oh.
Sagwan-sagwan lang.
Sagwan-sagwan lang ka si Idol mga kanonoy. Hindi siya makahila. Ang tiga sagwan.
Ito lang yung posisyon ko.
<laughs>
Papel niya.
Mga ano, mga kanonoy.
Maningsagwan lang tayo.
Sagwan-sagwan lang. Kaya mga kanonoy, doon tayo kay sa bida natin mga kanonoy. Si Idol Biling. Oh, balik tayo sa ating bida mga kanonoy. Sugo, malaki rin kanonoy oh.
Ito yung kinain ng pusit.
Okay, hindi kinain na po. Pagka may damage mga kanonoy, hindi na mabenta.
Walang katapat.
Iyon mga bisugo mga kanonoy. Bisugo mga kanonoy. Kahit pa paano mga kanonoy, meron pa rin naman tayo. At pambili pa rin tayo ng bigas.
Pero kaya kalaki, katigat.
Bato na mga kanonoy. Basta mga kanonoy.
Ay, mga kanonoy, oh. Medyo marami na rin mga kanonoy. Kahit pa paano. Thank you Lord sa biyaya. Ayan mga kanonoy, oh. Oh. Mga kanonoy. Oh, uwi na tayo mga kanonoy. Eh, para ano? Ka-prepare ulit tayo ng kitang mga kanonoy. Ayan mga kanonoy, oh. Ayan mga kanonoy. Ayan mga kanonoy, oh. Huli namin, oh. Ayan, oh. Huli namin mga kanonoy. So ayan mga kanonoy.
Gumagalaw pa, gumagalaw pa maya maya.
Gumagalaw pa mga kanonoy. <laughs> Buhay pa mga kanonoy.
Buhay pa.
Sariwa pa. Ayan mga kanonoy.
Eh, uwi na tayo.
Uwi na tayo mga kanonoy. So ayun mga kanonoy, sa mga hindi pa dyan nakaka-subscribe sa ating channel mga kanonoy, mihingi kami sa inyo ng suporta mga kanonoy. I-subscribe natin yung munting channel namin mga kanonoy at i-hit nyo na rin mga kanonoy yung notification bell para lagi kayong updated sa mga adventure namin sa dagat mga kanonoy. So ayun mga kanonoy, huwag din natin kalimutang i-like and share pagkatapos natin panoorin ng video mga kanonoy. Malaking tulong po yan sa amin mga kanonoy. So ayun mga kanonoy, kita-kita na lang tayo sa sunod na adventure namin sa dagat. So ayun mga kanonoy, see you mga kanonoy.